Good morning po mga kaparmer. Nandito po kami sa aming ilog dito sa Angalacan River. Napakaganda po, malinis. Saka marami pong isda. Yun pong maraming tulos-tulos sa mga kahoy na yun. Kung tawagin po dito sa amin, lagma.
Lagma.
Yan po ay babahayan ng mga isda. Kapag nasilip na po nilang may isda na yan, papalibutan po nila ng lambat. Saka po bubulabugin para mahuli po yung isda. Yan po sa kabilang ilog, ano na po yan, highway. Tagusan na po yan mula Mangaldan papuntang San Fabian. Malaki yung pinakadiki po niya, ginawa na pong kalsada sa ibabaw. Kaya po nakakadaan na yung kahit malalaking truck. Marami pong nangingisda dito pagkagabi, naglalambat sila. Sa araw po kasi mailap daw yung isda kapag ka maliwanag. Kaya po sa gabi sila naglalambat. Ito po ay yung tinatawag nilang paragos. Ito po yung hinihila ng kalabaw na ginagamit ng mga magsasaka, mga old traditional farming. Ngayon po medyo advanced technology na po. Bihira na po gumagamit sa amin dito ng araro. Karamihan po makina na, traktor. Hindi pa lang po diretso yung kalsada. Hindi po katulad doon sa kabila na tagusan na. Pero baka pagdating po ng panahon, magagawa din ito. Malaking bagay po itong dike dito sa amin. Dahil po hindi na kami gaanong binabaha. Hindi po katulad nung una, nung wala pa po itong mga dike. Pag nagtuloy-tuloy po ang ulan, umaapaw po agad itong ilog.
Punta na po doon sa mga kabahayan. Kaya baha po kami. Ngayon po, dito po kami sa ano, mga taniman ng mga kalamansi. Pero hindi po sa akin yan, ha. <laughs> Hindi ko po pag-aari yan. Nagbablog lang po kami. Dito po, mais ang tinanim nila. Eh, tumutubo pa lang po. Nagsisimula pa lang pong sumibol. Kaya lang po, eh, nakikipag-unahan na yung damo. Nakahalo pa lang yung gawi roon, mais. Ito po, mani. Maganda po rito sa lugar namin. Tahimik, walang gulo. Medyo mahirap lang po pamumuhay. Kaya lang po, kailangan po magsikap. Naman po ano rito sa amin. Agricultural area lang po dito sa amin. Hindi po katulad sa mga ibang lugar na industrial. Kapag industrial po, maraming makukuhang trabaho. Dito po sa amin, agricultural, talaga magsasaka po mga tao, karamihan. Ito po, may mga tinabas din ng mga sanga ng kamatsili po. Gagawin po nilang panggatong. Kasi po inaalis nila dahil kung minsan nakakasagabal sa mga taniman nila. Nagtatanim din po sila ng mga kuwan sa mga gilid-gilid lang sa bakod. Kaya lang pag nakasentro po sa ano, inaalis na nila. Ito po yung ano, pinagkukuhanan ng gulay. Hindi ko po alam kung anong pangalan po nito sa Tagalog. Pero dito po sa amin, tinatawag po nilang baeg. Sa Ilocano po, alukon. Malaking pakinabang po dito. Pagka po namunga ito, maraming tao po ang nasusuplayan. Ito po yung ano, ito po yung tinatawag na sa Tagalog na tuba-tuba. Pero dito po sa amin, tinatawag po nilang tagumbaw.
Ito po yung ano, ginagamit ng mga albularyo na ano, panghilot. Iniihaw po nila bago nilalagyan ng langis. Yan po ang ano, ginagamit nilang panghilot sa mga batang may mga pilay-pilay. Dito po, yung mga kalamansihan dito sa lugar namin. Baka po may mga makakapanood ng mga trader, pwede po kayong bumisita dito sa amin. Baka po makakuha kayo ng medyo mababang presyo ng kalamansi. Ito po, napakaraming bunga. Daming bulaklak. Tiyak po, lalaki na ito dahil kasi tag-ulan na. Maganda mga bunga nito. Malalaki at makikinis. Pero dito po sa amin, kadalasan po kinakain namin dito yung mga lutong bahay lang, lutong probinsya, yung pong nilaga lang, hindi ginigisa. Iwas mantika po. Ito po yung malunggay. Dito po sa amin, malunggay. Natutuyo lang po. Natutuyo lang po yung mga bunga sa taas. Hindi po nakukuha. Dahil nagsawa na po yung mga tao. Kaya po yan po. Maraming bunga pero natutuyo na. Malawak po ang kalamansihan dito. Hanggang doon po sa kabilang baryo. Puro kalamansihan po yan. Diyan naman po sa kabila, kabilang ilog po. Puro mangga naman po pananim nila. Ang ganda pong tignan pagka po namumulaklak dahil po mga kulisap. Yan po eh, hindi po nakakasama dahil sila po yung ano, sila po yung mga kulisap na pollinator. Sila po nagpo-pollinate para po matuloy yung bulaklak, maging bunga.
Ito po, mga service ng mga magsasaka. Dito lang po nakalagay sa tabi. Medyo mainit na panahon. Kanina makulimlim, ngayon sumikat na ang araw. Tara, balik na tayo doon sa pinanggalingan natin. Ito po, kahit na tanghaling tapat, pagka po pumasok ka sa silong ng mga kalamansihan, malilim po. Hindi makatagos ang araw. Saka malamig po yung klima. Hindi makakaramdam ng init. Yun, ano yan?
May panimbakan day danum nino, ay naman spray ra, kargaan day tambal. Mga 10 drum so kargaan to ya. 15 drum.
Dito raw po iniipon yung tubig para po haluan ng ano, chemical para po sa pang-spray nila. Ang dami po pala nilang ginagamit na tubig para po gagamitin pang-spray. Malaking makina po yung ginagamit nilang pang-spray dito. Kaya po, hindi na mano-mano na ano, kundi yung tao na lang po ang nag-aano ng hose. Siguro po, pagka may nakapasok po dito na investor na malaking ano, sa Davao po, galing po ako doon noong 1981. Nakikita ko po, naglalagay ng fertilizer sa mga banana plantation. Eroplano. Ilalaglag nila yung fertilizer mula sa eroplano. Ganon din po pag nag-i-spray sila, eroplano. Dahil po sa sobrang lawak, hindi na po kaya sigurong manu-manuhin.
Siguro po, pagdating ng araw, pagka may malaking investor na pumasok dito, baka ganun din po mangyayari. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana po eh, nagustuhan nyo. Maraming salamat po. Bye-bye.